Araw-araw ay isang balik parang siyempre. Parang inosente pero puro pag-inosente. Ginagawa kong kapre ang bawat mga duwende. Kung ng kulay-kulay, ginagawa kong berde. Nakasalitan ko si nanay, si Utoy nakaaway. Hindi na ko umuwi ng bahay. Pag sa kapitbahay na itulog na kinakay natin. Nakibagay na siusog na kinagay. Pinakainuman, madalas ko ng kabayo. Paulit-ulit ako na at ang nagbabago. Lisod ko lang tayo ang aking pagkakatao. Pag nagtago, dalawa ang aking mga tayo. Napagalo ang realidad. Kilala ang ako, hindi nakala ko ako lumilipad. May iba mang hinala, panay maling akala. Ako ang tama at
Tayo ay parang humahakbang paakyat ng hagdan.
Ang kalaban ko ay nasa likod ng ngiti. May inaabot siya sa akin, di ako makahindi. Hindi sila nakaitim, bagkus nakaputi. Nung akong nakatikim, hindi na ako kabuo sa aking tunay na buhay. Bumabala ng sungay ang patuloy, tunay ang lakad ko ay patuloy suray. Ako ay uminom ng lason kahapon, umaasa yung tao na nasa pagbaon. Ay nilamon ng buhawi, inanod ang ugali, hindi kami bale. Sa sobrang bangis nagawa nila akong italo. Ang buhay ay tungkol sa kung paano ka bumangon at bumawi. Sa aking pagbalik, maliwanag din ang silaw. Nasanay sa silid, na naging patay ang ilaw. At kahit na nagtatalo, wag na wag kang tatalo sa bawat bagsak ng dada.
Gusto kong maglayag, gusto ko mga pangarap.